Gretchen, nagsalita na matapos madawit sa pagkawala ng mga sabungero. Ito na lang ang mga naging pahayag ng aktres matapos maakusahan sa krimen na ito. Kilala si Gretchen Barretto bilang aktres at may matapang na pagkatao. At hindi na rin bago sa kanya ang masangkot sa mga kontrobersya. Katulad na lamang ng nababagang isyu ngayon na umiikot sa telebisyon maging sa social media. Matatandang isiniwalat ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan o alias Totoy na ang mga nawawalang tatlumpu't apat na sabungero noong taong twenty twenty-two ay mga pinaslang at itinapon ang bangkay sa Taal Lake. Walang malinaw at konkreto na dahilan kung bakit ginawa ito sa mga sabungero at kung sino ang may pakana nito. Ngunit si Patidongan na dating empleyado ni Atong Ang ang nagtuturo sa kanila bilang mastermind. At siya rin daw ang inatasan noon ni Atong Ang na paslangin at itapon ang mga bangkay. Si Atong Ang kasi ang vice president ng online sabong na Lucky eight Star Quest Incorporated. Si Atong Ang rin ang nagpo-promote ng cockfighting industry sa bansa. At dahil ex-girlfriend niya noon si Gretchen Barretto ng matagal na panahon, ay dinawit rin sa krimen ang pangalan ng aktres. At sinasabing may kinalaman ito sa mga nawawalang sabungero. Agad rin naman ito itinanggi ni Atong Ang at sinabing wala siyang alam sa krimen. Sinampahan rin niya si Patidongan ng kaso laban sa akusasyon nito. Samantala, nagbigay na ng pahayag ang kampo ni na Gretchen. At ayon kay Attorney Malonga na abogado ni Gretchen, may mga naririnig lamang daw si Gretchen tungkol dito. Ngunit wala raw itong alam tungkol sa pagkakawala ng mga sabongero. Hindi rin daw si Gretchen ang nag-ooperate ng sabong at wala daw itong partisipasyon sa e-sabong. Ayon pa sa kanila, dismayado raw ang aktres dahil sa mga akusasyon na walang ebidensya. Isiniwalat rin ng abogado ni Gretchen na mayroon raw tao na nangingikil sa aktres kapalit ang paglinis sa kanyang pangalan kung siya ay magbabayad. Ngunit tinanggihan raw ito ni Gretchen dahil wala raw itong ginagawang masama. Nagpaalala rin ng kampo ni Gretchen na itigil ang paglaganap ng maling impormasyon at hayaan ang due process na gumawa ng pag-iimbestiga tungkol dito.